Busa, mga igsuonan, ang akong pagmatuod sumala sa realidad o sa mabasa. Busa, mga igsuonan, ang akong pagmatuod sumala sa realidad o sa mabasa.
Ah, Bradan, andam na ba ka sa imuhang ah, mga pangutana dito sa affirmative side?
Andam na, bro.
Okay. Brad Amancio, andam na ba ka manubag?
Wa pa mo na sa Brother tubagon na nako na.
Okay. Uh, ito mga S D A, no, inani na sila. So, Bradan, ah, isit sa ang oras, no? Isit sa kay ang timer, wa man ko ang timer, no? Isit sa ang oras. ten minutos. ten minutos nga ah negative, uh, negative equals isa isa. Okay. Atong ihatag sa negative side alang sa iyang mga pangutana. So, Bradan, go ahead sa imong pangutana. Ay, ta, tesa, tesa, ay, ta, tesa. Uh, time out daw. Okay? Okay na? Ah, uh, ingon ka, wala, ingon wa pa gani pangutana, andam na kanya karon. Wa man lagi kay andam lagi. Ay, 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 sa man lagi ka, boy. Ah, uh, okay, okay. Bradan, sa imo ang ten minutos sa pangutana, go ahead, Bradan.
Okay, una na kong pangutana nimo, Brad Amancio. Ang tema ba imo pa kining gipamatud-an sumala gayud sa Biblia o sumala lamang sa imong kaugalingong interpretasyon?
Sumala sa akong pagmatuod, sumala sa Biblia. Pero wa man maingon diya sumala sa mabasa sa Biblia. Busa gigamit ako Biblia sa pamatuod. Ang ingon diya sumala sa Biblia, wala man imo atong ibutang diya sumala sa mabasa sa Biblia. Biblia akong gamit, pero gigamit ko og mga kuan interpretasyon. Kay dili man o atong tema sumala man sa Biblia, wala man di man sumala sa mabasa sa Biblia.
Sunod na kong pangutana, Brad Amancio. Official teaching ba sa Seventh-day Adventist Church nga si Ginoong Hesus mao gayud ang nagtukod sa Seventh-day Adventist Church o imo lang ning kaugalingong panabot?
Siyempre sila gauna, unya ako na magkuhan, awahir ako nila. Mao na eh, mao na tinuod gyud na nga ilang teaching na kay
Moderator's time na objection. Unsay objection, bra- brother?
Objection ako, rule number ten. Categorical question must be answered categorically.
Okay, na sa nasa kuan na diri sa iyong rules ha nga ah, kung ah, categorical question tubagon sa uh, yes or no, alisan ka mo ah, uh, mo explain ka. Ah, uh, rule number twelve nga kung categorical yes or no, tubag sa ka yes or no, alisan ka mo explain sa imong ah, tubag. Okay, balik ko na, ipabalik na to ang pangutana para sa refresh sa mga nagtanaw.
Yes or no, Brad Amancio? Official teaching ba gayod sa Seventh-day Adventist Church nga si Ginoong Hesus mao ang nagtukod sa Seventh-day Adventist Church o imo lang nang kaugalingong panabot?
Lisod pod, nga dili teaching sa Seventh-day Adventist nga tinukod sila ni Ginoong Kristo. Yes, yun na. <laughs>
Sunod na kong pangutana, Brad Amancio. Yes or no lang gihapon ni Brad Amancio akong pangutana. Diha sa San Mateo Kapitulo labing-sais versikulo eighteen nga imong gigamit, mabasa ba diha, Brad Amancio, nga ang gitukod ni Ginoong Hesus nga iglesia mao ang Seventh-day Adventist Church? Yes or no?
Yes, kay katawhan ka na nga mga Sabadista, dili ka na Domingista. O si Kristo mismo usa ka Sabadista, walang alam mo magtukod sa Domingista nga Sabadista man siya. Yes.
Matod nimo, mabasa diha sa San Mateo labing-sais eighteen nga Seventh-day Adventist Church ang gitukod ni Kristo. Pwede ba nimong basahon?
Akong tubag ingka naba ma, ma, na, na, si Kristo ba'y gatukod sa Seventh-day Adventist sa Mateo labing-sais eighteen? Yes. Sa sa kay si Kristo man nagtukod og iglesia katawhan, ay mabasa na diha nga ang mga Sabadista gina bisag dili nimo considerable na nga tinuod ang akong gisulti kay bisag sumala sa man dili man sumala sa mabasa sa Biblia. Ah, sumala ang naa sa Biblia.
Okay, matod nimo, Brad Amancio, mingtubag ka og yes, mabasa sa San Mateo labing-sais eighteen, Seventh-day Adventist Church ang gitukod ni Ginoong Hesus. Pwede ba nimong basahon atubangan sa katawhan nga naglantaw nato karon kung duna ba yung mabasa?
Mao lagi ako ipasabot ang atong tema wala mayon sumala sa mabasa sa Biblia. Sumala sa Biblia ang mabasa. Nagtukod si Kristo og iglesia, eklesia, katawhan sa Dios. Sumala sa akong presentar nga Google nga dili relihiyon ang gitukod, pundok sa magtotoo. Ang iyang gigather dinhi sa Mateo labing-sais eighteen nga tawag og eklesia. Oh, mo na nga kung sa siya mo'y nagtukod sa eklesia o pundok sa mga magtotoo. O gitawa o gihingalan ka na din Seventh Day Adventist. O mabasa ang Seventh Day Adventist sa Biblia.
Moderator's time. Moderator's time. Ah, sa di, di, sa inyo ang discussion karon atong balikon asa na tong uh, asa na tong tema, ah, tema. Uh, akong pamatud-an nga si Ginoong Hesus mao ang nagtukod sa Seventh Adventist Church sumala sa Biblia o referensya. Isip moderator, ako ni paklaro ni. Unsaon man niyo kung matuod kung way mabasa sa Biblia, basahon niya to Biblia. Alang-alang magina to basahon. Murag tang maswitik ani nga oh, Biblia ni oh, amo na oh.
Isip moderator, duna ko'y katungod nga mo pabasa sa Biblia kay tungod kay kini bisag wala masulat sa inyong tema pero naghisgot sa Biblia alang-alang mag atong kantahon. Ipabasa gyud na para maklaro. Oh. Understanding na siya nga sumala Biblia, alang-alang magbisi ang Biblia imnon tanang Biblia. Basahon mo gina. Isip moderator, akong ipabasa kay haron kaning ato ang education ni for educational educational purposes man na, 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 naminaw. Kung di nato basahon sa Biblia, walay education mapupo ang mga naminaw. O, isip moderator ha. O, kana. So mo na nga bisan sa inyong tema, wala ma wa man gud mabantay pud nako ganina, pero understanding na ato nang ibutang understanding isip educational uh, purposes sa mga naminaw nga ipabasa gyud. Kay ang Biblia basahon gina, ala-ala mag-imnon ta Biblia.
Sumala sa atong tema, kuan ka ng silbi ko ng ipakuan ka ng uh, mas specific. Ngano wa man na specific ninyo? Kamoy nag kamoy naghimo sa tema, igo ra ko gapirma. Dapat i-specific ninyo. Kay mo ingon ka sumala sa ba, imong ni bisag wala mabasa na imong ingon niya sumala sa Biblia. Kung sa Biblia kung ginamit nga dunay iglesia. Mo nang ipasabot niya nga da, must be specific unta. Inyo nang inyo sa ipana kay igo ra kong gapirma na kamoy gabot sa tema, igo ra kong gapirma. Mo sa gi akong ipana nga Biblia gyud akong gamiton.
Moderator time ha. Uh, doon na objection sa Berdani. Uh, doon na objection. So dali pa sa dili pa lagi isip moderator, duna ko'y katungod. Duna ko'y katungod ani for educational educational purposes, no? Educational purposes nga basahon gid ang Biblia. Ay alam mo unsa mo nato pag-educate sa mga tao kung basahon, pero sa pangutana o basa kung di ko nato basahon ang Biblia, ay pagundangon na nato ne. Oh, di ba? Kaya ano man, di man basahon. Pero na objection. Isip moderator, ako ning opinion ha. Ah. Uh, oh, sige, sige. Sige.
Ang akong objection, mingon si Brad Amancio nga igo ra kuno ko gabuhat sa tema bisan sino amo biya ning sinabutan ni nga tema. Moingon siya nga ako ray nagbuhat sa tema. Manong may pirma man siya nga wa man din sa kauyon sa tema. May pirma di ka sa tema nga wa ka ganahi, wa ka kauyon. Kaysa mga tawhana sakto pamuot mo tim, mo pirma og tema nga wa ka kahibalo. O sulti lang og di na ka motubag sa akong pangutana kay ako ang lista ko pangutana.
Moderator's time. Moderator's time. Ka moderator's time. Isip usa ka moderator na may ipapirma diri duha ka buk uh, inyo man mga pirma. Isip moderator, akong i-declare karon nga ipabasa sa Biblia. Ipabasa ang Biblia. Isip moderator, duna ko'y katungod ani mo declare kay moderator man ko. Ipabasa ang Biblia for educational purposes sa mga naminaw. Ipabasa sa Biblia. Ah, ipabasa.
Ako na lang ibasa. Pero gusto mo ninyo ang inyong hunahuna mo akong basahon.
Oh, di mo na magsilbi, mao nang may mipirma ko ni kay nakabalo na ko sa huna-huna ninyo nga inyong buot buhaton. Oh, mo nang mipirma ko sumala sa Biblia, dili sumala sa mabasa sa Biblia kay kabalo na ko sa inyong huna-huna nga inyong gusto mo inyong ipatuman. Mo na nga nipirma ko ni nakabalo ko kay nakabalo ko ko kung unsay dangatan ining maong debate kay kabalo ko ko sa inyong huna-huna o inyong mga pangutana.
Okay, okay. Okay, karon, ah, isip moderator. Ipadayon na to ni ah i-proceed na to sa laing pangutana. I-proceed na to sa laing pangutana kay ah, dili man gyud siya mo sugot kung basahon sa ah, Biblia, no? Pero ah, isip moderator, eh, isip moderator, dili ta maka-educate sa mga naminaw kundi ginato basahon sa Biblia.
Ah, sunod nga pangutana. Ang kunon ba nimo kaganiha, Brad Amancio, sa imong pag-ingon nga yes, mabasa sa San Mateo labing-sais labing-otso nga Seventh-day Adventist ang gitukod ni Kristo? Ang kunon ba nimo sa mga tawo nga nasayop ka?
Dili ko moangkon kay nabasa ang iglesia. Kundi pundok sa magtotoo ang gitok giumol ni Ginoong Kristo diya. Busa kung na, kung Seventh-day Adventist pa, napamatud-an ako nas Biblia, nagpaabot kaysa una si Tito, sa Apostol Pedro, nagpaabot sila Adventista kay sumala mabasa nako sa Google, Adventist nagpaabot sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Oh, busa bisag dili mabasa ang pulong Adventist, gumikan kay nagpaabot Adventista na kay dunay nagpa duna siya duna siya one.
Ah, sunod akong pangutana, Brad Amancio. Nagtukod si Ginoong Hesus og iglesia tuig thirty to thirty-three A D. Tinuod ni o dili ni tinuod?
Si Kristo gatukod og iglesia pundok sa magtotoo, kun dili pundok sa tinuhuan. Og sumala sa gighal siya, iglesia pundok sa magtotoo.
Ako lang ingon sa Brad Amancio, kung dunay objection, mundok mohunong sa buga. Kaya na may obje- objection, ihatag sa sa moderator, no? Dunay objection sa Brad Danny.
Ang akong objection mao ni. Ang akong pangutana mo iyang tubagon. Mao ni ang akong pangutana, yes or no ra ang tubag ani. Nagtukod si Ginoong Hesus og iglesia tuig thirty to thirty-three A D. Sakto ni o sayop ni?
Yes or no? Yes.
Sunod na akong pangutana, Brad Amancio, yes or no? Nag natukod ang Seventh-day Adventist Church sa tuig eighteen sixty-three. Tinuod, dili tinuod?
Giparehistro na na. Ang eighteen sixty-three giparehistro na na sa Ellen White, wala na giaga kwan mo nang gibutang diya sa eighteen sixty-three.
Silin mo ato naga kuan na. Pagrehistro na na pagkuan niya.
Objection lagi. Basta objection, moderator style na siya, dili na mo muundang ka kay moderator style na siya. No. Ang sa objection?
Ang akong objection, wala niya motubag categorical ang akong pangutana. Akong pangutana, yes or no. Ang natukod ang Seventh-day Adventist Church sa tuig eighteenth century, tinuod o dili tinuod?
Dili na tinuod nga ang Seventh Adventist natukod sa eighteen sixty-three. Na pagparehistro lang na diha nagsukad ang rehistro sa eighteen sixty-three. Pero ang giparehistro nagtu nagsugod pa panahon sa thirty years si Kristo sa pagtukod, nag-umol siya iglesia sumala sa Mateo sixteen o kana mao giparehistro ni Ellen White diya sa Exchange Commission.